Happy birthday, Maki! <laughs> Oh my gosh. Hindi ko alam kung may butas yan, pero happy birthday. Happy birthday to you. Oh, come on, guys. When I say happy, you say birthday. Happy birthday! Happy birthday! Yun lang. <laughs> Happy birthday, Maki. Happy 17th birthday? Yeah, you're so old na. Ew. Ano ba? God bless you. Ingat ka parate. Tapos, ingatan mo sarili mo. Yun lang. Mahal ka namin lahat. Kaming Rizal. Tsaka, ayun. Di naman kita namimiss. Araw-araw kitang nakikita. My gosh. Sana lang gumawa rin sila ng video presentation. Alam ko naman gumawa rin sila. Nag-effort pa ako kasi yun talaga yung hiling mo. Wala rin kasi akong i-gift sa'yo eh. Kasi wala akong pera. Alam mo naman ako, taghirap kasi ngayon. Ayun, ingat ka parate. Ulit-ulit. Tuparin mo yung pangarap mo. Yeah, that's all. Salamat sa lahat ng mga natulong mo sa akin, sa lahat-lahat. Kasi yun, palagi tayong nagkakasama. Over ka kung manghila, kung saan-saan mo ako dinadagit. Kahit na pagod na pagod na ako. Buti nga ngayon naka-high heels na ako at nararamdaman mo rin siguro, nararamdaman ng paa ko na masakit talaga. Kahit saan-saan mo ko dinadagit, hinihila mo ko, over ka na. Pero happy birthday talaga sa'yo. Boom!